Diyan.
Bubog.
Tumubo.
Bubog ang pilay.
Nabugbog lang.
Oo, diyan, diyan.
Sige. Taga saan po ba kayo?
Sampaloc.
Sampaloc?
Na-browse lang kita sa ano, sa YouTube.
Sa malapit sa Chinese hospital.
Doon sa Chinese siya nagpa-therapy.
Krok, krok.
Higa kang patagilid, mami.
Ang sarap sa likod.
Babalik ako. Gusto ko yung spine ko.
Oo. Dahan-dahan ka lang, maano din yan.
Bumalik na lang.
Kabilang side.
Kailangan ihi lang ako sandali. Naiihi ako.
Dapa kayo, mami. Dali ah. Oh. Shoot niyo yung mukha niyo, shoot mo mukha niyo.
Shoot mo nga. Yan.
Ito, alisin niyo to. Shoot niyo na yung mukha niyo, mami. Shoot niyo yung mukha niyo. Yan.
Relax ka lang. Tingnan mo yung likod niya.
Naka-turtle back na.
<laughs>
Bumukol na, no? Ayan, oh.
Oo.
Pero pangkaraniwan na rin to sa ano, yung mga umiidad.
Longevity.
Ilan taon na ba to si mami?
74 yata.
74?
Hindi po, magse-70 pa lang.
Ah, <laughs>
Ano ba talaga? Yun. Pinapatanda kayo, mami. Oh. 74 na ako. 69 pa lang pala to eh.
so pag matutulog ako nakaganon.
Oh, para pagising nyo sa umaga, manipis na manipis na yan. Lagyan nyo lang ng unan.
Pagka nakaano, pag ganon.
Oo, lagyan nyo ng unan dyan. Kung mangangalay kayo, ibaba nyo lang ulit. Pero mas madalas kayong ganun para bumaba yung
Yeah. So yung colon no, ginagawa ko yun.
mga tubig na yan.
Para ninipis to.
Oo.
Oo, ninipis yan. Tubig yan, di makaahon.
Hanggang sa bumalik siya dito.
Tubig yan, di makaano, fluid.
Hindi, ayaw mag-circulate, ano.
Minsan nga bumabalik siya dito.
Ayaw maano. Alam mo kasi, may mga bara na dyan.
Mm.
So anong bunga ng operation mo malalim?
Mm. Dito, dito na.
Bunga ng operation mo, may mga
Yung doktor nga pag nag-aano dito sa ilalim kinakapa.
tissue dyan na napunit na.
Mm.
Hindi na naibalik lahat. Yung iba na-condemn na.
Oh, plus yung naglambitin pa.
Na hyperextend pa yun.
Mm.
Na-overstretch.
Mm.
Kasi piling siya ng kilki.
Kaya nangingialam doon sa laro ng mga bata. <laughs> Nag-ano na lubid, labitin lubid, bagsak sa tubig.
Siyempre excited ako, ilang taon na akong na-opera. Feeling ko kaya ko na.
Kaya, sa feeling kaya.
Oo.
Look me in the eye. Sikmura nyo, nahihilo kayo, hinihimatay kayo, ganyanin nyo lang yan, oh.
Oo, parang ano, yung feeling masusuka na, di pa kagaya. Yung green leaf, bumili kami, parang yung pangalawang bili namin, fake na.
Yun lang.
Hindi na siya original. Original siya nung mabili namin sa World Trade, umattend kami.
Ito kasi, ano ko yan, sponsor ko yan. Kaya sure ball na galing factory talaga yan. Tihaya ka, mami.
Angat ang
Okay, relax lang. Lagay sa dibdib yung kamay. Okay, inhale. Exhale. Diyan lang muna kayo, ha?
Yan muna.
Okay, upo kayo. Sino nag-CR? Lahat sila nag-CR?
Ni sir, yung sinagsundo sir.
Kasi maramdaman ko para ako maka-stiff neck, gano'n. Kaya, parang ko,
Okay naman na ngayon.
parang, kasi di ba minsan mangangalay ang dito mo, parang, di ba matigan ko dito. Came from, di ba?
Kasi nung tinamaan ako ng angle bar, pagtingin ko sa salamin, may lumabas na dalawang parang heated na may dugo. Kulay pula.
Baka dito nga ako sa'yo.
Nung mag-react yon dito, pagkada pindot mo dito, lahat dito sa dulo ng kuko ko.
May dugo.
Aabot hanggang dulo. Pag pinipindot dito.
Dadaanan kasi yan eh.
Ito yung unang-unang nag-trigger na pag pinindot mo, react agad dito.
Ayan oh. Pag pinindot mo rito. Ayan oh.
Exercise.
Kasi yung may pinsan akong doktor, wala din magawa.
Ang exercise mo push up.
Eh, ganun.